Eto o eto?
Carbon ba yan? Kung kayang gawin yun, hindi ako nang babastos ng babae. Matino ako. Matino ako. Hindi ko ako nagbabastos eh.
Ano ba? Bitawan mo nga ako. Aalis na ako dito.
Hindi nga ako nagbabastos.
Tatadyakan talaga kita. Bitawan mo ako.
Wala naman kayo sa akin. Hindi nga ako nagbabastos. Ako nagbabastos. Hindi ako nagbabastos.
Babe, nandito na ako.
Wait lang, babe. Naliligo pa ako.
Hintay kita dito.
Okay.
No, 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 no.
Mm-hmm. Saan kaya kami pwedeng kumain mamaya?
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Mm-hmm. Sakto, gutom na gutom pa naman ako.
Miss, ano yan?
Oh. Sino ka? Hindi kita...
Ano yun, miss?
Ano ba? Huwag mo nga akong guluhin. Naglalaro ako eh.
Bobby. Ayan na. Oh, ang laki naman, miss. Grabe, miss. Ang laki, oh. Grabe. Napakalaki naman yan.
Ano ba? Ba't tumitingin ka dito?
Eh, wala naman masama tumingin, di ba? Ayun, oh.
Huwag na, mamalasin.
Mamalas. Naku, miss, hindi ka talaga mamalasin. Sobra. Napakalaki. Napakalaki ng bet mo. Ayan na, oh. Ayan. Ayan, mag-spin na yan.
Talaga?
Sigurado. Laki nga, oh. Oh. Ay, oh, di, oh, di ba, miss? Ang laki, oh. Sinasabi ko sa'yo, sobrang laki, miss. Ang laki-laki talaga. Oh, di ba? Panalo ka, miss. Grabe ang laki. Nakakabaliw.
Oo nga eh.
Grabe, nakakabaliw talaga.
Hmm. Ba't, ba't tumitingin ka rito? Babastos ko ata eh.
Ako, miss, nambabastos. Hindi ko kayang gawin yun. Hindi ako nambabastos ng babae. Matino ako. Matino ako. Mm. Miss, may tanong ako sa'yo.
Oh.
Carbon ba yan?
Eto?
Hindi, yung, yung isa, yung isa, carbon ba yan? Carbon ba yan?
Ha? Hindi ah.
Carbon ba yan, miss? Ayun, oh. Kinis nga eh. Ay, kumi kumikinang pa.
Hindi ah.
Carbon yan, miss, no?
Hindi, hindi carbon to.
Carbon. Hindi, miss, yan, yan. Ito, ito yung sinasabi ko.
O kahit tignan mo pa.
Ito yung sinasabi ko. Ano ba yan, si miss? Ito yung sinasabi ko, carbon ba yan? Ito yan, carbon yan, oh.
Oh, eto.
Yan, oh, carbon yan, oh, carbon.
Aba, malay ko.
Hindi mo alam.
Hindi.
Para sa akin, carbon yan.
Ah, carbon?
Carbon yan, miss.
O, paano mo mapapatunayan carbon to?
Gusto mo, hawakan ko.
Aba, malay ko.
Sige, pitingin ko ha, para malaman natin carbon niya.
Huh?
Huwag mo nga hawakan to.
Eh, titingnan ko lang naman kung carbon yan eh.
Hindi ko nga alam kung carbon to. Pero huwag mo hawakan to kasi pampaswerte ko to.
Gusto mo, titing titingnan ko na lang. Titigan ko na lang. Titig
Oo, titigan mo lang pero huwag mo hawakan.
titigan ko na lang, miss ha. Kahit ano, kahit ano, kahit, lang, kahit ilang oras pa yan, titigan ko. Titigan ko na lang. Carbon nga. Naniwala akong carbon nga.
Eto? O eto. Eto o eto.
Yan! Yan o, yan o.
Ang grabe naman makatingin to. Nabubastos ata.
Miss, di ako nang babastos. Miss, ka lang. Nasabing di ako nang babastos eh. May bata ba nababastos? Miss, di ko ako nagbabastos eh.
Ano ba? Bitawan mo nga ako. Aalis na ako dito.
Hindi nga ako nagbabastos.
Tatadyakan talaga kita. Bitawan mo ako.
Maniwala naman kayo sa akin, hindi nga ako nagbabastos.
Bitawan mo ako. Bahala ka sa buhay mo.
Miss, miss naman nun. Maniwala ka naman sa akin, hindi nga ako nagbabastos. Hindi ako nagbabastos. Bata-bata ako, hindi ako nagbabastos.